Sa talakayang ito, susuriin natin ang sampung kahanga-hangang benepisyo sa kalusugan ng guyabano. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang guyabano, kilala rin bilang soursop o Annona muricata, ay isang tropikal na prutas na kilala hindi lamang dahil sa kakaibang matamis-maasim na lasa nito kundi pati na rin sa kahanga-hangang mga benepisyo nito sa kalusugan. Ang hugis-pusong berdeng prutas na ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral, at antioxidant na nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan. Sa loob ng maraming siglo, ang tradisyonal na medisina sa mga tropikal na rehiyon ay gumamit ng mga dahon, prutas, at maging balat ng guyabano upang gamutin ang iba't ibang karamdaman, na ginagawa itong isang mahalagang natural na lunas sa maraming kultura. Sinusuportahan ng modernong pananaliksik ang marami sa mga tradisyonal na pahayag na ito, na nagpapakita na ang guyabano ay maaaring magsulong ng mas malakas na immune system, mapabuti ang panunaw, at makatulong na makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo. Ang mataas na nilalaman ng bitamina C nito ay nakakatulong na labanan ang mga impeksyon at mga free radical, habang ang natural na fiber nito ay sumusuporta sa kalusugan ng panunaw. Higit pa rito, ang guyabano ay nakakuha ng atensyon dahil sa mga potensyal nitong anti-inflammatory at anti-cancer properties, na may mga pag-aaral na nagmumungkahi na ang mga natural na compound nito ay maaaring makatulong na labanan ang abnormal na paglaki ng cell. Sa talakayang ito, susuriin natin ang sampung kahanga-hangang benepisyo sa kalusugan ng guyabano, mula sa pagpapalakas ng iyong antas ng enerhiya hanggang sa pagprotekta sa iyong puso, at tutuklasan kung paano ang tropikal na superfruit na ito ay maaaring maging isang masarap na karagdagan sa isang balanseng, malusog na pamumuhay. Una, mayaman sa sustansya at antioxidant. Ang guyabano ay puno ng bitamina C, mga bitamina B, lalo na ang B one, B two, at B three, potassium, magnesium, at dietary fiber. Ang antioxidant profile nito, na nagtatampok ng mga compound tulad ng flavonoids, tannins, at phenolic acids, ay nakakatulong sa pag-neutralize ng mga mapaminsalang free radicals na nakakatulong sa pagtanda, pamamaga, at mga malalang sakit. Ang mga antioxidant na ito ay may mahalagang papel sa pagsuporta sa natural na sistema ng depensa ng katawan. Pangalawa, sinusuportahan ang tungkulin ng immune system. Ang mataas na nilalaman ng bitamina C sa guyabano ay mahalaga para sa pagpapalakas ng immune system. Pinasisigla ng vitamin C ang produksyon ng mga white blood cell, pinahuhusay ang kakayahan ng katawan na labanan ang mga impeksyon, at pinapabilis ang paggaling ng sugat. Sa makatuwid, ang regular na pagkonsumo ng guyabano ay maaaring magpalakas ng resistensya ng katawan laban sa mga karaniwang sakit tulad ng sipon at trangkaso.
Pangatlo, nagtataguyod ng kalusugan ng digestive. Ang guyabano ay mayaman sa soluble at insoluble dietary fiber, na nakakatulong sa panunaw at pinipigilan ang paninigas ng dumi. Ang mga natural na compound nito ay may banayad na antibacterial properties na makakatulong sa pagbalanse ng gut flora at pagbabawas ng panganib ng mga impeksyon sa gastrointestinal. Ang pulp ng prutas ay banayad din sa tiyan, kaya kapaki-pakinabang ito para sa mga taong may gastritis o indigestion. Pang-apat, nakakatulong sa pag-regulate ng asukal sa dugo. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang mga katas ng dahon ng guyabano ay maaaring makatulong sa pag-stabilize ng mga antas ng glucose sa dugo sa pamamagitan ng pagpapabuti ng sensitivity ng insulin at pagbabawas ng oxidative stress sa mga selula ng pancreas. Bagamat hindi ito kapalit ng iniresetang gamot sa diabetes, ang katamtamang pagkonsumo ng guyabano bilang bahagi ng isang balanseng dieta ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog na kontrol sa asukal sa dugo. Panglima, nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso. Ang potassium at magnesium sa guyabano ay may mahalagang papel sa pag-regulate ng presyon ng dugo at pagpapanatili ng wastong cardiovascular function. Ang mga antioxidant ng prutas ay nakakatulong din sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagprotekta sa mga arterya mula sa oxidative damage. Sinusuportahan ng kombinasyong ito ang malusog na sirkulasyon ng dugo at binabawasan ang panganib ng hypertension at sakit sa puso. Pang-anim, mga anti-inflammatory na katangian. Ang talamak na pamamaga ay nauugnay sa mga kondisyon tulad ng arthritis, hika, at mga sakit na autoimmune. Ang guyabano ay naglalaman ng mga natural na anti-inflammatory compound na makakatulong sa pagbabawas ng pamamaga at pananakit. Ang mga katas ng dahon nito ay tradisyonal na ginagamit upang maibsan ang mga sintomas ng rayuma at discomfort ng kasukasuan, na nagbibigay ng natural na alternatibo sa mga sintetikong anti-inflammatory na gamot. Pangpito, maaaring may potensyal na panlaban sa kanser. Marahil isa sa mga pinakapinag-uusap ang benepisyo ng guyabano ay ang potensyal nitong mga katangiang anti-cancer. Ipinakita ng mga pag-aaral sa laboratorio na ang Annonaceous aestagenins, mga bioactive compound na matatagpuan sa mga dahon at buto ng guyabano, ay maaaring pumigil sa paglaki ng ilang mga selula ng kanser habang iniiwan ang malulusog na selula na hindi napipinsala. Bagamat nangangako, ang mga epektong ito ay pangunahing naobserbahan sa vitro at sa mga pag-aaral sa hayop, at ang mga klinikal na pagsubok sa mga tao ay limitado pa rin. Gayunpaman, nananatili itong isang malakas na lugar ng patuloy na pananaliksik.
Pangwalo, sinusuportahan ang malusog na balat at buhok. Ang bitamina C at antioxidant na nilalaman sa guyabano ay nagtataguyod ng collagen synthesis, na nakakatulong na mapanatiling matatag, nababanat, at bata ang balat. Ang mga antibacterial na katangian nito ay maaaring makatulong na mabawasan ang acne at mga impeksyon sa balat. Bukod pa rito, ang mga katas mula sa mga dahon ay minsan ginagamit sa natural na hair tonic upang palakasin ang mga follicle ng buhok at mabawasan ang balakubak. Pangsyam, pinapahusay ang mood at binabawasan ang stress. Ang guyabano ay naglalaman ng tryptophan, isang precursor ng serotonin, ang feel-good neurotransmitter na nagpapatatag ng mood at sumusuporta sa mental well-being. Ginamit ng mga tradisyonal na manggagamot ang tsaa ng guyabano upang makatulong sa pagpapakalma ng mga nerbiyos, pagbabawas ng pagkabalisa, at pagpapahusay ng pagtulog. Ang magnesium na nilalaman ng prutas ay nakakatulong din sa pagre-relax ng kalamnan at pamamahala ng stress. Panghuli, nagpapalakas ng enerhiya at sinusuportahan ang pangkalahatang vitality. Dahil sa natural na asukal, bitamina, at mineral nito, ang guyabano ay nagbibigay ng mabilis ngunit patuloy na pagpapalakas ng enerhiya ng walang hirap na nauugnay sa mga processed energy drink. Nakakatulong ito na mapabuti ang metabolismo, sinusuportahan ang oxygen transport sa pamamagitan ng iron content nito, at pinapasigla ang katawan pagkatapos ng pisikal na pagsusumikap o sakit. Sa asensya, ang guyabano ay higit pa sa isang masarap na tropikal na prutas. Ito ay isang powerhouse ng mga sustansya at nakapagpapagaling na compound na nakikinabang sa halos bawat bahagi ng katawan. Mula sa pagpapahusay ng kaligtasan sa sakit at panunaw hanggang sa pagsuporta sa kalusugan ng puso, pagpapahinga, at maging sa potensyal na panlaban sa kanser, ang guyabano ay nananatiling isa sa mga pinakakahanga-hangang regalo ng kalikasan para sa pangkalahatang kalusugan. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.